Good morning guys. Magandang umaga po. At tayo po ay naaksidente ng motor dahil sa aso. At ito po yung natamo natin. At ito po yung mga gear natin. Oh. Yan. Sirang-sira. Nasira po yan. Sapatos, helmet at saka guantes at yung long pants po natin. Ipakita, ipakita ko mamaya yung para maklaro po ninyo. At hindi po tayo nakapagtrabaho dahil sa aksidente. At yun, ipakita po natin. At panoorin niyo po ako. Ito po yung motor natin. At ito po nangyari sa kanya. Tanggal po yung signal light. At may gasgas yan, gasgas. Tapos ano pa, basag yung side mirror, basag. Tapos hiwi yung manubela. At gasgas din ang gilid. Yan o, gasgas. Tapos yung footrest ay nabingkong. Yan, nabingkong. Ito po yung sinuot ko. Tapos yan o, butas. Yan, butas at saka sa baba. Yan o, butas. Uh, at ang aking uniform ay ito, butas din. Yan. Ito hindi masyado nadali kasi nasa ilalim. Nasa ilalim tong ano to, yung uniform ko. Tapos ito ang nasa ibabaw ng long pants ko. Kaya ito po yung nadali. Yan. Butas na butas. Yan. Uh, ito po yung pares niya. Ganyan po yan. Yung sapatos ko. Tsaka itong pants. May dugo pa nga. Yan. At mayroon pa dito. Mayroon pang butas dito. Yan. Butas din.
Uh, ito po yung nasa gilid ko, parang may bunog sa gilid. At buti na lang ay meron tayong matibay na helmet, kaya mahalaga talagang mag helmet tayo pag malayo yung biyahe natin. Ayan. At saka yung ibaba na uniform ko ay butas din, nalabhan na. Butas yung kaliwang braso. Kaya paalala lang po sa may mga aso, may mga asong alaga na sana po ay huwag po nating pababayaan. Dahil ito po ay nakakos ng aksidente. Yan.
Uh, patungong trabaho. Sa di inasahan ay na-aksidente po tayo. At hindi ko alam kung mayroon pang pananagutan yung agency natin, at sana sa nakakaalam kung ano ang makukuha ko po sa agency ay sana po ay matulungan niyo po ako. At ito po yung natamo ko po. At mag-duty sana ako nung pizza singko, Lunes yata yun. Tapos biglang may ano, may biglang may aso na tumawid at yun na, na-aksidente tayo sa motor.
Malak tumakbo, malakas na.
Tapos ito po yung natamo natin, meron tayong sugat sa kamay at saka dito, at may ano tayo dito, may sugat, tapos may sa tingin ko ay ano, yung tawag nito, bunog. Hindi ko alam kung ano ang Tagalog ng bunog. Ano, bunog. Tapos hindi na siya masyado ma, kasi kahapon ay ano to, may namuong dugo, tapos dito kabila. At ito po yung mas malala kasi dito sa aking siko ay na anong tawag na dislocate or anong tawag na Hindi naman nabali, na ano lang, na yung buto ay parang sa dislocate. At saka dito sa bandang pulso, dito. Dito po ay sa tingin ko ay dito ang napuruhan kasi hanggang ngayon ay ano pa, na may ano pa, bukol or hubag sa Bisaya. At hindi ko pa masyado maangat yung braso ko sa kaliwa kasi medyo masakit pa, at pero sa tingin ko ay ma, magal, mapatong magaling na to kasi sa ngayon ay medyo ko na maangat konti. At uh, may aso, sana po ay wag po natin pababayaan kasi nakakos po ng aksidente sa kalsada. Message, message lang kayo sa aking comment section kung ano po yung makukuha ko sa agency na sa agency na kabilang ako kasi patungo po ako ng trabaho sana pero hindi nakatuloy kasi yun na, na aksidente. At ang masaklap pa nun ay ang sahod namin ay nadili kasi ang sahod sana namin ay pizza sing, uh, pizza singko dapat, pero ngayon ay pizza city na.
Wala pa. Wala pa rin.
Uh, tatlong araw na nadili. Malak malaking bagay sana yun para pang bili ng gamot kasi yun na, na-aksidente tayo, kaso lang nadili. At yun na nga, itong braso ko po ay hindi ko po na napa-simento kasi yun na nga, wala tayong pera. At malaking bagay sana yun, magagamit sana natin yun ang sahod. Kaso lang hanggang ngayon wala pa. Kaya yun, uh, God bless.